Ayun, nahuman na ako kaon.
Hello guys!
Tapos na ako kumain.
Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. Andito ako ngayon sa ano, Al-Lazim, Riyadh. Ngayon guys, papunta ako ng Batha. Eh, naglakad lang muna kasi malayo pa yung ano, yung bus train. Punta ako ng bus train. Mag bus train lang ako guys kasi tipid sa pulos. What the money kasi wala tayong pamasahe ng taxi, mahal kasi. Ngayon, naglakad muna ako, punta ako ng bus train. Okay. Doon oh, sa unahan pa, malayo pa yung bus train. Ang init ngayon dito sa Riyadh guys, sobrang init oh. Kaya dito ako sa gitna ng kalsada dumaan kasi may mga puno. <laughs> Ngayon, wala nang puno, tatawid na tayo sa kalsada. Oh, tawid na tayo guys kasi wala nang puno. Kasi doon sa kabila nandun yung bus train. Grabe, sobrang init talaga. Guys, nandito na ako sa may stoplight. Oh. Malapit na ako sa may bus train. Diyan guys, oh. Diyan, diyan ako. Ay, sa wakas, nandito na ako. Yung bus na lang ang hinintayin natin. Ilang minuto ba? Pasok muna tayo sa loob. Kasi mainit sa labas. Dito tayo pa-aircon. Ano? Pagka lang ng ano dyan, A T M card. Para may pabayad ka sa bus train. Ngayon, upo-upo muna lang muna tayo, ha? Upo-upo muna lang tayo habang nag-antay sa bus train. Punta kasi ako ng Batha kasi wala na akong bigas at saka ulam. Bili lang ako ng five kilo na bigas at saka isda. Yung mumurahin lang na isda, yung tag limang kilo. <gasps> Tipid muna tayo. Habang wala pa kasi, wala pa tayong sahod. Kawawa. Kawawa tayo dito sa uh, ibang bansa. Kawawa tayo dito sa abroad. Akala kasi sa Pinas na mayaman tayo, no? Pero hindi na akalain na kapos pala tayo. Charot! <laughs> Ay, labas na tayo guys. Nandito na yung bus train. Yeah. Ah, ang linis. Guys, ito yung bus train guys. Walang tao eh. Ako lang mag-isa. <laughs> Ah, doon tayo sa dulo. No? Sa dulo. Tayo sa dulo. Oh, parang sarili mong sasakyan kasi ikaw lang mag-isa. <laughs> Ano? Oh.
Yan yung ano nila guys, uh, train sa taas. Oh. Ganda na. Ganda yung ano nila ng train. Oh. Metro. Relax lang si Dudong. <laughs> Relax lang ba? Hello guys. Ang isang oras na ako sa biyahe papuntang Batha, di pa nakarating na ngayon. Ang tagal ng biyahe kasi ang dami, stoplight. Wala namang pasahero. Ang dami kasi mga bus stop, bus stop eh.
المحطة التالية صلاح الدين الأيوبي.
Yung isang ano, bus oh. Stop na naman. Mas malapit na jud. Malapit akong dumating sa Batha guys. Isang bus stop na lang. Konting tiis na lang, konting tiis. Tapos maglakad na naman. Medyo malayo-layo pa naman yung papasok ng Batha. Lakarin mo na lang kahit mainit. Kaya wala tayong pamasahe pang ano eh, pang taxi. <laughs> Tiis tayo sa bus train. Wala lang pamasahe, kwatro lang naman. Okay guys, andito na ako. Pababa na. Hey guys, baba na ako guys. Dito na ako sa may Batha. Ang init. Salamat, bus train. Malayo-layo pa ang paroroonan. Yun, no? Ah, grabe ang init. You know, yun pa yung lalakarin ko sa may podium. Grabe guys, ang init guys. Ang init dito sa Saudi America. <laughs> Init kayo! Ang hirap talaga pag wala kang pera, magtiis ka sa ano, bus. Wala kang pamasahe sa taxi, kaya wala, wala kang choice. Maglakad ka. Dagan, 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 takbo! Habang nag-ista pa. Ay, salamat. Andito na talaga ako sa Batha. Dito ako sa may podium. Pasok pa ako nun. Po yun guys, Bellagio po yan guys. Bellagio seven. Nandito tayo sa may ano, gate number seven guys. Pasok tayo dun. Ah.
Ah, dito pala yung lamig. <laughs> Dito pala yung lamig. Yung alahas guys. Uh, gusto nyo mag-order, P M nyo lang ako. Alahasan to. Uh,
Final. Okay na yung final.
yeah, uh, alahasan din yan. Ito sa mga kabayan natin. Oh. Yan, grabe alahas. Eh. Mura lang alahas dito. Ano. Hindi masyado matao ngayon. Hindi wala pang sahuran kasi. Dito pala sa loob masarap mag ano, magtambay. Kasi medyo malamig. Lipat tayo dun sa kabilang building guys. Dito tayo sa may number five. Pasyal muna ko kayo. Samahan niyo ako sa pagpapasyal ko dito sa may Bata, sa may Bellagio. Mamaya pa ako bili ng bigas at saka isda. Sa kain. Yun o. Ito muna tayo, pasyal-pasyal na. Yun o. Sa taas kasi niyan kainan. Doon Jollibee, sa taas. Guys, ito yung pinakataas. Ito na yung pinakataas. So, si ate, si kuya. Ito, ang daming kumain. Hindi, hindi masyado matao ngayon. Wala, ano, wala pa kasi ano, sahuran. Kaya, ganun. Yun o, Jollibee sa McDo. Ngayon, mamaya na ako kakain. Mamili muna ako, no? Paspacho eh. Kain muna ako guys. Muna ako. Para diretso-diretso na mamaya. Diretso na mamaya. Order muna ako sa Jollibee sa McDo. Yes, naka-order na ako. Kain ako ng ano, spaghetti. Order. Yan yung order ko. Salamat sir. Ah. Ah, ito na po yung order ko. Spaghetti mo lang tayo. Spaghetti lang. Wow, sarap ng spaghetti. Sa Jollibee sa McDo. Kain tayo ha. Kain tayo. Solo flight, solo flight tayo. Solo flight. Dito ako sa may Bellagio. Sa Bellagio Bata.
Pansit yun. Kain muna tayo ah.
Seriously, what the fuck are you doing?
Muna ako kaon. Tapos na ako kumain. Baba na ako. Pababa na ako. Kain na tayo. Tapos na tayo kumain.